Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW BLOGGER. Grabe ito, mga kabayan. Maraming nawawala ng pera sa kanilang GCash. Trending yan ngayon, mga kabayan. Kahit na mismo ang artistang si Pokwang ay nawalan din ng pera sa kanyang GCash na pera niya sa kanyang negosyo, mga kabayan. Meron din akong kakilala. Nawalan din siya ng pera sa GCash kahit wala naman siyang kiniklik na link para siya ay may scam, mga kabayan. Watch po natin ang mga nakakabahalang balita na ito sa pagkawala ng mga pera sa GCash, mga kabayan. Watch nyo ang mga nagbabagang balita na ito.
Nabulabog ang ilang user na isang e-wallet nang magising na may mga maanomalyang transaksyon sila na nauwi sa pagkawala ng kanilang pera.
Kabilang dyan ang kapuso artist na si Pokwang na nawala na mahigit 80,000 piso sa kanyang account. Ang paliwanag ng e-wallet sa pagtutok ni Darlene Cay.
Pag-uwi ko ng bahay, nagising na ako.
Sa loob lang ng isang minuto, nawala ang 90,000 pesos ni Roland na laman ng GCash account niya para sa kanyang mga negosyo.
That's around 11 p.m. Usually, ganitong oras. So around 12. So lagi ko check ng ganong oras. Ang una ko pong nakita, nawala yung lahat ng sales.
Sa transaction history ni Roland, tumambad ang mahigit 40 sunod-sunod na pagpapadala ng pera. Kada transaction, nakalagay na nag-send ang kanyang account ng tig 1,000 piso sa dalawang numero.
Nakalampag ako. Alam ko na huwag ka magpipindot ng link, huwag ka magsasend ng OTP kung kani-kanino.
Nasa 20 pesos na lang natira sa GCash account ni Roland. Agad siyang nagsumbong sa GCash at Muntinlupa Police.
Siguro po after po nang nangyari, binabalik na
Ang college student na si Princess, nagulat na lang din daw na nawala ng laman ng kanyang account.
ika-cash out po dapat
Grabe ito, mga kabayan. Mga negosyante, ang mga pera nila sa kanilang mga account sa GCash ay unti-unting nauubos. Nakakabahala na ito. Sino kaya ang mga scammer na ito?
Ika-cash out po dapat ni Papa yung pera, which is dapat nga po mapagawa po ng bahay namin. Pandagdag, nag-try akong i-call yung number po ng nasendan. Ano na po, out of coverage na po siya.
Yung pinagpaguran mo, yung naipon mo, pagkagising mo isang araw, wala na.
Maging ang actress-comedian na si Pokwang gumising na nalimas ang 85,000 pesos sa kanyang GCash account na ginagamit niya para sa kanyang food business.
Kasi ang anak ko may hawak ng GCash account namin. Lahat ng mga payment dun sa negosyo, dun pumapasok lahat. Pagising daw ng anak ko, nakita niya, meron siyang parang transaction chuchu-chuchu ganyan na success. Kemi-kemi, ang dami-dami daw, ang dami, sunod-sunod. Naloka anak ko. Tapos tumawag siya sa akin. Pag-check niya, 3,000 na lang yung natira.
Nag-send din ang account niya ng tig 1,000 piso sa magkakaibang numero.
Sana lang magkaroon ng proteksyon yung mga tao ngayon. Sana makaisip sila ng magandang way, magandang paraan para maproteksyonan. Lalo-lalo na yung mga maliliit na nagninegosyo kagaya ko. Hindi naman kami malalaking negosyante pa. Nagsisimula pa lang, di ba? Kaya nakakaiyak lang.
Sa isang pahayag, sinabi ng GCash na ang nangyari ay dahil sa errors sa isinasagawa nilang system reconciliation process. Isolated daw ang nangyari sa ilang users. Tiniyak din nilang ligtas ang account
So yun pala mga kabayan, ang may kasalanan din pala ay ang GCash mismo dahil parang nag-update sila at nagkaroon ng error sa kanilang mga system. Kaya nagkaganito ang mga pera ng may mga GCash account mga kabayan. Dapat masolusyonan at maayos agad yan ng GCash.
process. Isolated daw ang nangyari sa ilang users. Tiniyak din nilang ligtas ang account ng users. Nakipag-ugnayan raw sila sa mga apektadong account para maibalik ang kanilang pera. Nag-iimbestiga na ang Department of Information and Communications Technology o DICT.
They're going to conduct an investigation and find out if there's any commonality, no, in their patterns. For instance, are they all active in online gaming or <laughs> online gambling sites? So could it possibly be a phishing attack instead of a breach in the system of GCash? Because given the amount of the reports, kung breach yan, it should be in the millions.
Babala ng DICT sa publiko, tiyaking hindi ibibigay ang OTP o one-time password kahit kanino. Huwag mag-click basta-basta ng mga link. Ugaliing magpalit ng passwords at i-report agad sa mga otoridad ang anumang breach o kahina-hinalang aktibidad sa inyong accounts o mobile device.
At ito pa, may isa pa tayong kababayan na nagbahagi ng kanyang karanasan na nalimas ang kanyang 40,000 pesos sa kanyang GCash account at na pera niya at ginagamit niya sa kanyang negosyo. Parang nakakatakot at nakakabahala na ang mga online banking, lalong-lalo na ang online wallet mga kababayan. Watch po ang video na ito.
Paano ba mag-contact? Paano po mag-contact ng GCash? Ubos lahat ng pera ko. Lahat ng pera ko, 38,000. Alas 12, sunod-sunod yung transaction niya. Alas 12, sunod-sunod yung transaction niya. 12 o'clock ng madaling araw. Sunod-sunod hanggang 12:33, 12:48, 12:49. Iba-iba talagang number yung sinendan. Sa iisang transaction, dalawang number yung sinendan, tigwa 1,000 hanggang sa naubos yung pera ko talaga. Wala akong link na binuksan, wala akong ano. Ang nakakasama, pag ikaw mag-o-open ka ng GCash mo sa ibang cellphone, hindi ka nga makabukas eh. Eh bakit nasendan niya yung ibang number? Paano po ba yun? Di ba?
Ang daming transaction eh. Ang dami, iba-ibang number tapos sinusubukan kong tawagan. Hindi na makontak yung mga number. Sino po ba yung nakakaalam kung kaninong number yung sana ko kukontak, kaninong number kukontakin ko, sana ko pupunta. Wala mga pangalan. Sa isang number, dalawang transaction, tigwa 1K, iba-iba yung transaction niya. Tigwa 1K, hanggang alas 12 talaga, as in tulog na tulog talaga ako. Pag galing kong palengke, alas 8:30 na ng umaga, akala ko may nag-cash in sa kanila. Hindi pala safe. Pero ang tinatanong ko, bakit? Bakit hindi tayo maka-open ng GCash natin doon sa ibang phone? Kung hindi yung phone natin na gamit, yun yung mag-login. Pero bakit sila nakapag-send? Talagang ubos, 38,000 talaga. Ma'am, paano yan? Iba-ibang transaction. Iisa pa lang yung nasend ko, hindi pa nagre-reply yung GCash. Ang daming transaction, iba-ibang number. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40 di ay, 40,000 talaga. 40,000, iba-ibang number, tigwa 1,000. Pero iisang transaction lang, dalawang number yung ginamit. Hindi, naghanap buhay ako ng patas, bakit naman ganon? Wala akong inaargabyadong tao. Bawat sentimo na inaano ko, na pera ko lahat, pinaghihirapan namin mag-asawa yun.
At dahil
Dugot pawis talaga yun, sobra. 40,000, tulog ako, hindi ko alam. Kung sino man pong marunong, sino nakakaalam, pakisabi naman po. Bakit naman may ganun, Diyos ko. Said talaga yung laman ng GCash ko, wala talagang tinira. Kahit sana 10,000 lang, nagtira pa ng 20, 30, 40,000 pala talaga yung nakuha eh. Guys, pa-share naman ng live, baka sakaling may makatulong. Kung sino kukontakin ko, nag-ano na ako ng support, help support, wala pang reply, wala pang ano. Yun na lang yung pera ko, nanakaw pa.
Wala man akong link na binuksan. Wala akong napindot. Wala, wala talaga. Pero nung time na yon, wala. Kami, tatlo lang kami nakakaalam ng PIN. Bago yon, may dumating na message sa akin yung GCash, alas 9, ang sabi. Pero inignore ko lang kasi di ko man pinindot yung link eh. Inignore ko lang talaga siya. Diyos ko. Kasakitan dugan ko. May nagsabi na magbabawas daw yung ganitong ano, 1,997. Hindi ko siya pinindot, inignore ko siya kasi wala man akong babayaran na ganun. Wala man akong ibang pag-aanuan. Lord, 40,000! 40,000 pala eh. Okay. Tinaon niya 12 o'clock. Siya nag-process. 12 o'clock siya nag-process. Sa isang send niya, dalawang number sinendan niya, tigwa 1,000. Anak ko lang, tsaka yung kasama ko dito, asawa ng kapatid ko, yun lang yung nakakaalam ng PIN, walang iba. Ang balita, ang ano, may nagsabi sa akin, marami daw, 38,000 din daw yun yung nanakaw sa GCash niya. Marami, nagpost yung babae, nagpost siya. Marami din nagpost kahit konti lang yung laman ng GCash, may 4,000, may 8,000, ninakaw talaga. Marami, marami rin palang na ano, pero hindi ko alam pa paano, saan kukunin, sino yung kukontakin ko. Alam mo yung kahit yung bawat piso, bawat sentimo, pinaghirapan mo talaga, tapos biglang mawawala ng ganun. Tapos hindi mo alam kung sino kumuha. Tinatry ko tatawagan yung mga number, hindi na makontak talaga lahat. Alas 12, alas 12 ng madaling araw, tapos nalaman ko alas 8, galing akong palengke. Akala ko may nag-cash out, may nag-cash in sa kanila.
At dahil
Okay. Kung kailan malaki yung laman ng GCash ko, saka naman doon. Sino ba may nakakaalam? Sino yung kukontakin? Kanino ako lalapit?
Dire, mismo GCash ang nag-ano eh.
Mismo GCash, kasi hindi mo man mano eh. Di ba? Di ba nga, Pag sira yung phone natin, hindi nga natin malog-in sa ibang phone yung account natin eh. Pero bakit basta-basta nakakapag-send doon? Papanong ginawa iyon? Tanan ako na ano tan, sulod an GCash, said talaga tan, kaninang alas 12, alas 12 ng umaga, 40,000, ubos talaga tan. Isang transaction, dalawang number pinag-sendan, tigwa 1,000 talaga, iba-ibang number. Tapos, sinusubukan kong tawagan ngayon isa-isa, hindi na makontak lahat. Kadadako ito na kantidad. Bug-os tuig ko ito ginpaghirapan, kalamre, tas mawara na dayon. Diri ka gani maka-log in han imo account ha iba nga cellphone. Tapos yana, basta-basta la makapag-send kahit kanino. Di ba? Hain, ang kanay man ako makontak, ang kanay man ako maharani, kanino ba ako lalapit? Patulong naman. Ano bang gagawin ko? Dako kay na kantidad. Okay la sana kung 10,000 eh. Dako eh, 40,000. Oo, tan, alas 12 talaga, tan. Hanggang natapos siya, 12:49 AM, sunod-sunod niyang sinend, 20 ka process. Diri man manlaban na patas. Kami nagkakapaso-paso kami pag pinanugpaan uring. Tapos basta la mawara an imo kwarta, an sugad dito. Diri, diri talaga. Pero pira na ako ka years na ginamit kasi an GCash. Waray man, waray man talaga. Yana la. Nausa ako pag-abot ko, tikang ako palengke. Tikang ako palengke. Kasi kung may-ada nag-cash in, cash in na ira, kay 3,000 na, may-ada 3,000 na sulod, di ay may-ada nag-cash out yana la na aga. Ginkuha an, ano. Waray, hino ba? Di ba, madam? Bakit ganun lang kadali nakuha yung pera? Sunod-sunod na transaction eh. Di ba mahigpit nga yung GCash? Pag sunod-sunod yung transaction mo, tas same amount, hindi ka makapag-proceed. Bakit yun sila? Bakit yun kagabi? Sunod-sunod talaga. Di ba? Unusual ano yun? Transaction, pag ganon. Pero bakit napahintulutan nila? Kinontak ko na yung 2822, hindi man, hindi man.
Oo, tan, gin-screenshot ko na tanan, tan. May, yung pera ko sa GCash, 40,000, nakuha kagabi ng alas 12 ng umaga. Ay, alas 12 ng umaga. Ang pinagsendan, iisang send lang, pero dalawang number, tigwa 1,000, 20 transactions siya. Sunod-sunod hanggang umabot siya ng 12:49 a.m.
At dahil sa mga balitang yan, mga kabayan, dapat gawan ng aksyon ng GCash ang issue na ito, mga kabayan, at dapat ibalik niya ang mga nawawalang pera ng mga kababayan natin, lalo lalo na pinaghirapan nila sa kanilang negosyo at ganun-ganun lang mawawala. Naglabas na rin ng pahayag ang GCash at ang sabi nila ay nakipag-ugnay na sila sa mga apektadong account at ginagawa na nila to ng aksyon, mga kabayan. Sana nga maibalik ang mga nawawalang pera ng mga kabayan natin para hindi na mawala ang tiwala natin sa GCash, mga kabayan. Lalong-lalo na ang aminado natin ng malaki talagang tulong ang GCash, lalong-lalo na sa ating mga OFW. Maraming salamat sa inyong panonood, OFW Blogger.